Hello mga mamshi ko! So yung mga nakikita nyo nga, ayan yung mga kalat na natambak ng pagkagaling namin sa Bicol. So ayan nga, tambak na tambak nga ang labahan ko dyan mga mi. So nabawasan ko pa nga yan mga mi, at dahil nung pagdating namin kinabukasan ay naglaba agad ako mga mi, yung mga pantalon, mga short, tsaka mga panty bra lang muna ang inuna ko mga mi, at wala na kaming masusuot. Hay, ano ba yan? Baka mamay maghubad na kami, char. So yun nga mga mi, kailangan ko nang maglaba at talagang hindi na kinakaya ng aking mata at hindi na rin, wala na rin kaming maisusuot. So kailangan ko na talaga siyang umpisahan. At yan nga, habang ako'y nagsasala nga ng labahan, hindi ko na alam kung alin ang dadamputin ko dito, kung alin yung uunahin ko kasi natambak din yung tupiin ko mga mi. Ito din yung bago kami umuwi ng Bicol ay talagang hindi ko pa yan natutupi at talaga namang emergency yung pag-uwi namin, di ba? So, ayun, talagang makalat na makalat yung bahay ko. Hindi pa ako nakakapaglinis at talagang labahan pa lang ang nauumpisahan ko, mga mi. Natapos ko na rin naman yung paglalaba ko. Pero yung mga ligpitin at mga panglilinisin ko pa ay talagang mga nakaabang pa. Kaya talaga naman for the busy ang mamshi nyo, mga mi. So, yun mga mi, natapos na ako dyan magsampay. Natapos na rin yung labahan ko dyan mga mi. Ang maiiwanan ko na lang dyan is yung mga puti. Tsaka nakapaglaba na rin ako nung tatlong bag namin na dala noon. So, yun na nga, natapos na ako maglaba at minamadali ko na nga to kasi may dadating kaming bisita.
<laughs> Sana all. Mga loka lang kasi kami. Siyempre, hi mga mi, andito kami kay Madam. Madam Damin. <laughs> May bisita kami. Ngayon-ngayon lang ulit nagkita-kita. <laughs> Galing Africa to. Hindi nga lang matangkad. <laughs>
Siya nga yung sinasabi ko sa inyo mga mi na dadating naming bisita. Ayan si Kuya Chan na dating kasamahan namin sa trabaho. Noon kami nangangatulong mga mi. Oo mga mi, mga nangangatulong kami noon.
Oh,
Siyempre mga mi, nag-happy-happy kami, mga nagkantahan kami dyan. So kahit hindi kagandahan ng mga boses, go lang mga mi. So ayun na, tatapusin ko na tong tupiin ko. Yun lang for today's video.